Tara.
Bakit ikaw balik?
Bakit balik?
Ikaw balik. Ah, balik, balik akin.
Ako balik.
Oo nga, bakit ikaw balik? Kita mo ba? Ah, ah.
Oo.
Sabi Uday kasama. Oo, kala ko. Oo. Oo. Pala pangalan, oo. Bakit ikaw ganyan? Ikaw congressman, mayor, governor, kapitan? Bakit ikaw tawa? Ako loko mo.
Doon tayo.
Ha?
Tara.
Bakit?
Punta tayo kay...
Kanino? Oo?
Oo.
Aa. Aa? Oo. Oo? Aa. Ano ba talaga? Ang gulo mong kausap eh.
Oo.
Oo.
Ha?
Aa.
Ha?
Aa. Oo. <laughs> Ang gulo kausap dito eh. <laughs> Ikaw talaga kamay na naman, no? Eh? Sige na nga, tara na. Ah! Sandali! Sandali! Sandali!
Wala, tara na.
Sandali!
Oh, sumabit pa.
Hindi ako makaalis! Hindi ako makaalis! Ano ba? Sandali!
Dali na.
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Nakasabit eh! Nakasabit nga!
Sabit na. Dito tayo.
Nahiya ka. Ay, sakit-sakit.